Madam, seryoso kaya sa akin yung boyfriend ko? May dalawa na siyang asawa. At balak niya gawin akong pangatlo. Sa tingin mo, seryoso kaya siya? Yan ang tanong sa akin ng isa kong follower. Ako minsan nagugulat ako sa mga tanong-tanong nyo ha, sa mga pa-advice-advice nyo. Sa totoo lang, hindi nyo naman kailangan ng advice. Matatanda na kayo. At saka, kayo ang mas nakakakilala dyan sa mga jowa nyo. Kasi ako, magaling lang ako mag-advise kasi hindi ko sila kilala. Kayo ang mas nakakakilala dyan eh. Kayo nakakaalam niya kung seryoso talaga sila sa inyo o hindi. Kung mahal ba talaga nila kayo o hindi. Kasi kayo nakakakilala dyan. Kayo ang nakakasama, kayo ang nakakausap. Kasi kung ako ang tatanungin nyo, sabi ko nga sa inyo, kung tatanungin mo ako kung seryoso, ay hindi ko alam kung seryoso siya. Pero ako, mas tatanungin kita, ikaw, handa ka bang pumasok sa ganyan? Alam mo nang may dalawang asawa na, magiging pangatlo ka, ay pag-isip-isipan mo. Eh baka mamaya, katulad ng meron kasing ibang Pakistani na nag-aasawa lang ng dalawa, tatlo, apat, yung mga babaeng Pinay ang bumubuhay. Ang bumubuhay sa Pakistani na lang, nagbibigay ng sustento ay mga Pinay, monthly. Anak. Mag-hello ka, anak. Oh. Hello ka mo, anak. O, punta na doon, anak, hindi usapan pambata ito. Tapos ayan, ang Pakistani na ang binubuhay ng mga Pinay, ano? At saka yung unang asawa, syempre, pag sinustentuhan si Pakistani, de syempre, saan ba ipapadala ng Pakistani yung pera, di ba? O, siya, yun na rin mga Pinay ang bubuhay sa unang asawa na Pakistani. Kaya ganyan na nangyayari. Pero meron din naman Pakistani na kahit nag-aasawa ng dalawa, tatlo, si Pakistani ang bumubuhay, maganda trabaho. Eh, ganun sana. Eh, baka mamaya kayo pa ang bumuhay, ha? At saka baka mamaya meron kayong anak na naiwan sa Pinas, ha? Yan ang ayaw na ayaw ko, yan ang hate na hate ko, yung may anak pala sa Pinas. Eh, ayan na naman ako, akala mo kung sino na naman ako. Pero yan talaga kinaiinis ko, yung mga may anak sa Pinas, tapos nakakilala ng Pakistani, pinabayaan yung anak, pinabayaan yung asawa. Merong asawa. Kasi madam, hindi na kami magkaintindihan eh. Kasi madam, ano, sinubukan namin, madam, na, sinubukan ko, madam, na magkaayos kami, na ayusin. Kaya nga lang, hindi na talaga maayos. Eh, paano mong maaayos yung relasyon nyo mag-asawa kung pilit na si Pakistani, eh, kayo pa rin? Dapat itapon mo na si Pakistani kung gusto mo talaga maayos yung samahan nyo. Eh, may Pakistani kayo, paano mo yung maaayos? Kung di ba naman kahusay mo eh, ano, ako inis na inis sa ganyan eh. Madam, ano, trinay ko naman, hindi mo kasi alam, madam, yung sitwasyon eh. Ganun kasi siya, ganyan. Pero, sinubukan namin, sinusubukan namin ayusin, pero hindi na talaga namin maayos. Kasi nga, hindi niyo maayos. Kasi nga, may Pakistani ka pa. Eh, kung ang gawin mo, itapon mo muna si Pakistani sa Earth. Ay, wag sa Earth, dito yan eh, sa Mars. Oh, hindi na makakabalik sa'yo yan eh. <laughs> Tapon mo sa Mars.
Baka sakaling doon, maayos yung relasyon nyo mag-asawa. Pero hanggat kayo ni Pakistani, tas kunwari pipilitin mo maayos, ay hindi talaga maayos yan. At saka sabi ko nga sa inyo, huwag kayo masyadong naniniwala, lalo na yung mga chat-chat lang, yung mga pangako na hindi naman natutupad. Ay, bahala kayo sa buhay niyo mag-aksaya ng panahon, ha? Sa totoo lang, bahala kayo. Yung may mga asawa na yung Pakistani tapos gusto nyo pa rin sumugal, pwede naman. Pwede naman kasi sila mag-asawa hanggang apat, di ba? Pero pag-isipan nyo mabuti. Kasi nga, sabi ko nga, ako nga, di ba, ako lang ang asawa, pero ang dami ko adjustment na ginawa, di ba? Ang dami kong luhang nailuha. Eh, lalo pa kung may asawa na, di ba? Eh, para kang ano niyan, habang buhay ka, para sa akin ha, ganito, pero hindi naman lahat siguro. Pero para kasi sa akin, kunwari magkaasawa ng pangalawa yung asawa ko, parang habang buhay ako may kakumpetensya. Parang habang buhay dapat ako mas magaling, ako mas masarap, <laughs> masarap talaga. Parang alam mo yung mga ganun, parang hindi ko kaya. Kaya sabi ko nga sa inyo, eh kasi pag mahal mo, di kakayanin, di ba? Sabi nga. Pero sabi nga, minsan din kasi hindi naman pwede yung mahal mo lang. Sa pag nandiyan ka na, hindi pala pwede yung mahal mo lang, ganun, masaya ka na, hindi pala. Pag andyan ka na sa sitwasyon na yan, saka mo mapapag-isip-isip, eh, buhay niyo yan, bahala kayo. At least, sinubukan niyo, sabi niyo nga. At least, trinay niyo. Eh, try niyo, pwede niyo naman talaga. <laughs> Ano yan, try, try, tapos pag ano, <laughs> bahala kayo, pag-isipan niyo mabuti, ha? Matanda na kayo, hindi niyo na kailangan, pati ako nadadamay sa mga isipin niyo ba? Na, pati ako ini-stress nyo sa mga ganyan-ganyan. Eh kasi ganito, eh kasi ganyan, madam. Eh kasi sabi niya, eh kasi... Ay nako, paulit-ulit ho tayo. Paulit-ulit din ako dito sa kangangarngar, sa gigirgir.